So, ayun guys, magandang araw. Araw ngayon ng Sunday. So, kahapon, binuhusan namin yung aming bahay. Slab na ngayon. Kasi araw ng Biyernes, maghapon, mag-umaga yung ulan. Ang nangyari, yung aming higaan ay nabaha. So, nagpasya na si Madam na buhusan na kahapon. Araw ng Sabado. Awa ng Diyos. Ayan. Success din yung aming binuhusan. Walang, hindi naman bumagsak. Okay naman, oh. Matibay naman yung pagkagawa ni Udong. Ayan pala si BBJM, oh. Naglalaba siya, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Siya daw naglalaba ngayon. <laughs> Oh, sipag naman ng bata, yan, oh. Si BBJM, oh. Naglalaba. Ayan, oh. So, paunti-unti lang, guys. Ayan, dahil sa pagba-vlog, may napupundar rin tayo. So, tiyaga lang. Katapos nito, sa susunod na sahod, <laughs> sa susunod na sahod, ito naman ang kalahati. O, pasisimulan na naman natin kay Udong para makapagposte na.
Pa! Pa, pwede na kulo.
So, ito, kalahati pa lang to. 4 by 7 to. 4 by 7. So, hintayin naman na yung ano, pangalawang sahod sa Facebook. Sa YouTube kasi, ano, mababa pa lang. Ayan na si Madam, oh. May kulay yung kanyang buhok. Matanda na daw yung mukha niya. <laughs> Oh. Oh, di ba?
Pinagurang mo sana ako.
Bukan kasi may inday. <laughs> Kasi may inday, Mick. So, ayan. Tiyaga lang kayo, guys, sa inyong pagba-vlog. Ayan, oh. May resulta rin yung tiyaga nyo.
Oh, ipakita ko pala sa inyo yung gawa namin kahapon. Sa slab. Ayan. So, pakita ko sa inyo, ah. Ano? Ito yung hagdanan na ginawa ni Odong. Ayan. So, ayan, oh. Successful naman yung aming pag-slab kahapon, oh. Ano? So, dito ko tatambakin yung mga babaklasin na mga kawayan. Para ano, kasi walang space. Maliit yung space dito, oh. Dito yung kadugtong, oh. Yan, nakaabang na yan. Nakaabang na yan, oh. Salamat, Lord, na matapos rin naming slab, ah. Di para talon-talon, eh. Kaya ko pa di. Ata diri, buko pa ding masarig. Ayan, oh. Medyo labas, oh. Medyo labas pa tong ating slab. Oh, ganda ng mga ano dito, oh. Sa taas, oh. Oh. May mga puno, mga bahay dito. Ayan. Im. So, ayan, nakita nyo naman. Okay naman yung aming gawa. Matatanyog pa ay pag nagtatalon-talon si Baby JM. Mick, matatanyog pang masi. Medyo labas pa kasi yan. So, kailangan natin basain yan para di, ano yan, bumiak. Yan. Mga 3 weeks bago baklasin tong mga ano to. So, ayan, kawayan lang pala yung ginamit ko dito. Mga balubal, mas matibay daw yung balubal kaysa sa kawayan. Ayan, oh. Oh, kita nyo naman, oh. Kawayan, ano lang, balubal. Parang kawayan. Kung kayo mag-slab, budget meal, order na kayo ng ano, balubal. Kaya kawayan. Saka ano, butong. Butong. Yan, makakatipid na kayo. Oh. Medyo nakatipid na kami dito.
Mami, inom ako.
So, tanghali na, guys. So, kain na kami. Kain tayo.